Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? Ang dami kong nabasa kahit na saang post, saang group, dami kong nababasa na ngayon daw ay napakatumal. Napakatumal daw ng kanilang tindahan. Isa pa ito sa dahilan kung bakit napakatumal ang kanilang tindahan dahil sa mga nagsusulputan na mga kakompetensya nila. Ayan, so totoo talaga mga sisi. Uh, isa din ako sa naapektuhan ng dahil sa mga kakompetensya. Ang benta ng aming tindahan ay hindi na katulad noon. Uh, malaki talaga ang kabawasan. Yun na nga nang dahil sa kakompetensya. Pero wala tayong magawa. Uh, let's move on. Patuloy ang buhay. Kasi meron akong ano, meron akong nabasa na siya daw ang nauna. Tapos may nagsusulputan na bagong mga tindahan. Tapos ang pinaka-worst pa nito mga sisi ha, this is talaga the reality. Yung mga bagong nagsusulputan ng, ng mga tindahan ay yung mga price nila ay napakababa talaga. Siyempre, kinukuha nila ang atensyon ng ating mga suki para lilipat sa kanila yung ating mga suki. Kaya isa talaga sa mga uh, naaapektuhan talaga tayo kasi binabaan, binababaan nila ang kanilang price. Tapos may nabasa ako, maghinto na lang daw siya sa kanyang pagtitinda kasi nga ay yung benta niya daw ay hindi na katulad doon, napakatumal na kasi nga napunta na doon sa kakompetensya ang, ang kanyang mga suki. So, nag-comment ako doon na, Sisi, uh, ikaw ang nauna, huwag kang susuko. Sabi ko sa kanya, huwag kang susuko, uh, hindi sila ang mawalan, ikaw ang mawalan. Patuloy lang, ang mahalaga, pag open ang ating tindahan, meron at meron talagang lalapit, may bibili talaga, hindi ka masero. Kasi pag mag-close ka, totally zero ka talaga. So, sabi ko nga sa kanya, no retreat, no surrender. Matira ang matibay. Hayaan mo sila, ganyan talaga sa una. Uh, experience ko rin yan nung bagong open yung aming mga kakompetensya. Naranasan ko na humina talaga ang tindahan ko. Pero hinayaan na lang namin. Kasi nga, darating din ang araw na yung iba is babalik talaga sa'yo. May mga reason lang na, syempre, yung about sa utang, siguro hindi magkakaintindihan, babalik rin sa iyo yung iyong mga suki. Ayan. So, ang gagawin na lang natin, kasi nga, isa talaga sa napakalaking problema kapag may tindahan ka is yung kakompetensya. Ah, wag niyo siyang, wag niyo silang <laughs> awayin.
Wala tayong karapatan na magalit sa kanila. Wala, wala tayong karapatan din nila na magsari-sari store. Ayan, wala yan sa batas na kapag may kakumpetensya is magagalit tayo. Siyempre, normal lang talaga na may feeling tayo na lalong-lalo na kapitbahay natin, maano, ma-heart tayo. Pero wala talaga tayong magawa mga sisi kahit na maglulupasay ka pa dyan. <laughs> Wala kang magawa, karapatan din nila yun. So, ang gagawin na lang natin, gumawa tayo ng paraan na maging uh, attractive ang ating tindahan, uh, kompleto ang ating tindahan, tapos consistent ang ating pag-open ng ating tindahan, hindi siya close open para patuloy pa rin yung ating mga suki. Huwag kayong mag-alala, basta't may, uh, basta't open ka, may benta ka talaga sa araw-araw kaysa mag-close kayo. Kasi nabasa ko mag-close na lang daw siya. No sis, huwag kang mag-close, mas lalo kang mawalan. Sayang pa yan kahit na papiso-piso. Pag maipon yan, lalaki din yan. Okay, kaya si Ate Rose ninyo, kahit na naaapektuhan sa tumal ay lumalaban pa rin ako. So lumalaban pa rin ako, di ba? Sinasabi ko talaga na matumal din minsan yung tindahan ko. Hindi ko tinatago. Hindi ko tinatago, hindi ako nahihiya. Na kagabi nga, hindi kami nakakakota ni Kuya Dave. Nalungkot si Kuya Dave, sabi niya, ang liit ng binta natin. Sabi ko, hayaan mo, may araw din na lalaki din yan. Basta't ang mahalaga, may benta tayo ngayon. So, syempre, may benta tayo, may kunting kita, nakakatulong din yan sa atin kaysa close yung tindahan natin. So, kaya nasabi kong lumalaban pa rin ako kasi nga, ayan, may order ako ngayon na dumating from grocery. Tapos si Kuya Dave, na galing din siya sa palengke, namimili din siya ng bigas. Basta mga kasari ko, no retreat, no surrender, matira ang matibay. Ayan, sa mga nangungumpetensya naman dyan, nanonood sa akin. Para sa akin, sisi, okay lang sa akin kung kahit na may tindahan ka dyan sa katabi mo, nangungumpetensya ka. Basta ang mahalaga, patas lang ang laban. So, uh, ang gagawin mo na lang, huwag ka na lang umimik kasi alam naman natin na kumukulo ang dugo ng katabi mong <laughs> o kaibigan mo na kinukumpetensyahan mo. Huwag ka na lang gagawa ng paraan para kayo'y mag-away. Gawin mo na lang yung tama. Gawin mo na lang yung tama, huwag kang gumawa ng nakakainit ng ulo. Kasi dito sa amin, uh, magkatabi before, nag-away talaga sila. Kaya sa mga nangungumpetensya din yan, hinay-hinay lang din kayo. Ayan, so hindi namin alam, hindi din nila alam na need mo rin ng extra income. Hindi namin alam yung mga sitwasyon ninyo. Except lang sa mga naiinggit, na gusto talagang naiinggit kasi nakikita yung kapitbahay na maraming ano, maraming bumibili, naiinggit kaya nagtindahan. So sa mga ganyang klase, uh, kung yan ang purpose mo kaya ka nagtinda, sabihin ko sa iyo, hindi ka talaga magtagumpay kung ang reason mo ay inggit lang. Pero ang reason mo naman ay para makatulong sa asawa mo kasi napaka, alam niyo naman sa panahon ngayon, okay lang yan. Basta Ano ka lang, tahimik ka lang, huwag kang gumawa ng, ng mga aksyon na nakakainit ng ulo sa iyong uh, kapitbahay na nauna na sa'yo. So, ganyan na lang mga sisi ko. Pero bago tayo magtapos ha, ipapakita ko muna sa inyo, sayang din <laughs> yung mga item na na-order ko kanina worth five thousand. M W F akong nagpapadeliver, alam nyo yan, kahit nasabihin kong matumal, may benta pa rin tayo, makakabili pa rin tayo mga sisi. Kaya, uh, ano na lang, gawin nyo akong inspirasyon na kahit matumal, matumal talaga mga sisi ko, sa totoo lang, may mga orders pa rin ako. So, keep on watching. Mga sisi ko, ito yung nabili ni Kuya Dave sa palengke, mga chichirya yan. Tapos ito yung mga item from grocery na nagkakahalaga lahat ng five thousand plus. So, M W F ako nagpapadeliver, hindi bababa sa five thousand. Ayan. So, itong isang box, ito ay pansit canto na kalamansi. Isang box na yan mga sisi ko. Plus isang box na chicken. Ayan, kumuha na tayo ng isang box na chicken. And nagdagdag ako ng swak, limang, limang tay ng swak. thirteen ang benta ko kasi mabenta ang swak dito sa amin. May nasali pang Modess. And cream O, ayan, mga cream O, Dutch Mill, kape, tapos crispy fry. Ito naubos na to. Gatorade, benta natin ng forty-five, C two, tapos Greatest na twin. And dito sa ilalim is itong birch tree na nakatay. Ayan. So, itong nasa supot ay Lucky Me. Dito na lang yan. Tapos ito dito is Lucky Me na rin siya. Nahalo lang. Ito pa yung iba. Tapos Kumbi. Meron tayong suka na may plus one. two hundred milliliters yan. May plus one siya. Kombi, mabenta rin ito. Tapos, kumuha pala ako ng limang, limang pack ng Milo. Ayan. ten pesos pa rin yung Milo natin, mga sisi ko. Tapos dito is parang non-food yata ito. Modess. Ayan, Modess na non-wings. Ayan. Ito is with wings, mga Modess. Tapos, kumuha ako ng Tide Jumbo. Nagdagdag na rin ako ng five hundred milliliters na Zonrox. Tapos, wings na kulay, ano, kulay pink. Ayan. So, ito lahat ang napamili natin sa grocery. Andoon pa yung sabon natin na dalawang sako. Tapos, ito yung nabili ni Kuya Dave ngayon na bigas. Okay? So, mga sisi ha, huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban lang. Patuloy lang. No retreat, no surrender. Okay? Happy selling sa ating lahat. Bye for now. Love you mga sisi.